Nga sa daan ba, napaghapon?
Oh, mas daghan na gani karon.
Ah.
Kay kuan naman kanang bag-o man og ano na, taas na kayo ba? Taas na kayo straight. Ikaw to, sir?
Nindot Anay ha.
Kapon ako.
Imo tong kauban sige kita kini. Kaya mo tong kauban.
Dili.
Wow.
Gusto na magpahilot niya kay unahon man kanako.
Oh, kasi nila anay kay nagkaon pa man ako.
Dili kay
Tama.
Sige, gaw sa nala.
Ha?
Gaw sa anay.
Ah, sige sige. <laughs> Kay di pa man pud ka mo out no.
Oo, wa pa man mag-five. Yeah.
Oh.
Kuan, dili sir, sa Oh, kapon, hikapon.
Oh, hikapon ako kapot, sir. Oh.
Sila.
Kani sir, sakitan ka?
Di man.
Good. Kani.
Kana sakit siya.
Sir, ang problema nimo kini. Lingkod, higda, bangon, humanugana, sakit, uric taas. Sir, soft drinks, coffee, lamang loob, alak, alak, beer.
Ay, di mo- Kanang imong Kanang imong gisgutan, di ko niya alam Wa ko niya na.
Okay, beer, Red Horse, mga parat, mao na siya ang dahilan. O, kung wala ka na, wala kay history, nakuha nimo ng sakit sa tuhod kani.
Sakit na siya.
Oh, imo pong kuan lagi jud tuhod, binti. Oh, sa kamot nimo sir, oh, uric gid sir. Ayaw paabot nga kanang kuan. Kuan ba kanang gamay ra nimo nga kaon sa parat o ano, dali ka makadevelop ana niya. Pila edad nimo ron?
49.
Oh, kani.
Dili.
Ha? Wala puso kani.
Di.
UTI wala kani kimpan kani. Oh, good ba kayo mo ang 6? Kana.
Nay sakit gamay.
Oh. Wala bantayan nimo ni sir kay na lang daw kay 55 naman ko na ikaw 49 ba 10 years. Oh, di ba? Oh na bantayan nimo. Hawoy na, hawoy lang, hawoy. Kuan.
Pagkuhan, Jim, ano mga banyos mo? Ha? Pagpalit ang banyos para ito yung arthritis mo ko.
Oh, kanang mga Si tagak sir.
Kaya ka sa bato pa.
Kanang inyong kuan, kanang inyong banyos mo na imutabang sa inyo ha nga tagadayon katulog na mo ihaplas. Kay kung magtinihik ka ang imong 1,000 ihaplas di ba di na ma ano,
Ikaw, magpalit kag beer. Oh.
Mawa man po na siya pero di mata, hawasan na ka, balik sakit.
Mawat, Pero beer beer gid lang okay ra.
Ah, kana. Ipabira sa asawa. Oh, welcome sa vlog. Nana ka dito sa YouTube o sa Facebook, sir.
Sa YouTube mo.
Ikaw asa ka sir?
Davao, Tagum City.
Asa rin Davao? Uy.
Na ako igsoon na sa Carmen.
Ah, doon ra kayo. Kay sunod anang Tagum, Carmen, Panabo, doko doko doko.
Oh, Tagum Carmen. Tas na ko iya Panabo. Nasa
Oh, galiso-liso imong lusay mo ni lusay. Sa Tagalog kulani. Oh, relax lang ha, ha.
Agoy, karasa.
Kabila konti, kabila. Oh, wala na oh. Oh, wala na. Kaning lami man ni kayo sa no, lami mo pamati, pero ayaw magsundog kani. Kay basig pag-abot sa balay, anaon ning imong asawa, imong anak, malahos. Basin malahos. Oh, wala na.
Wala na.
Oh, wala na.
Kaya ako diri kaya kanang kuan no, kini ngari.
Oh, wala lagi sir, sa imo lagi uric taas.
Diri.
Ato ra na sang anaon. Imo ra ning ihaplas dito.
Ah.
Oh, pero ang imong paghaplas gikan sa TL no, TL ni.
Uy, ga. Ga man eh.
Oh, mo gani.
Parang mata na.
Ang imong mga nurse dito na kuan siya ba kanang sa maigo sa bugnaw, sa panahon, sa electric fan.
Dili nagkuan ra ni sa pagsakir nako. Diha nagsugod ra.
Oh, usa po na siya. Imo ra nang haplasan. Gikan diri sa tiil, diretso sa paa. Huwag yung hilahin pag ganun. Pataas.
Pataas. Oh, dili di paubos.
Ah, una-una sila pag inigdadon nimo kung may mga nadala, maihi mo. Pero kung ganon, asa man papunta? Oh, kay imo man ang padulong dito.
Sa to, gikan diri padulong ra pa
Padulong. Mo kina ana na.
Oh.
Na. Na, oh, di. Ang tanan nga mahila nimo sa paghilot nimo ana, maihi nimo to. Pero kung anaon nimo, wala man tay exit diri sa mga hudumi. Ya kana imong balakang, haplasan po na nimo pag kulang katulog, kung ligo.
Basta mo tiguang na.
Dili sa kuha na nato sa atong trabaho. Oh, wala na. Kaya tinalami ah. Ya, og high blood mo, burunggan lang pisliton. Mo ni first aid. Sakit kini. Mo ni sakit? Sure ka? Oh.
Wala lagi.
Ha?
Wala bisan pa na kuno nimo kung tingon.
Oh, dili. Dili ato kang tabangan sir kay taas kay pressure.
<laughs> Dili na, wala na sakit.
Oh, kay gipislit na gud ako, di ka masakitan.
Oh.
I-try na to ha. Kini na pong pihak. 1 2 3 4 5. Diba? Okay, balik na dire kana.
Dili gyapon.
Ah, wala na. Mao na mga kuan jud kag mga kuan sir. Ug unsa imong mga ano na ang pressure man gud mo na siya pagtaas sa imong dugo, taas pressure ayon pas.
Kay pisliton dayong
Bisag way sakit diri.
Wala ba?
dunggan, sakit.
Sa pislit, wala.
Sakit dahil kung high blood ka.
Ay na. Dili, basta di ka high blood, may balan nimo nga sakit siya oh.
Sakit, sakit. Oh.
Na. Oh.
Sakit. Imo diri ka abaton.
Oh, ang imo dili. Oh.
Taas di mo.
Taas ang pressure. Wala mo taas ang imong kuan.
Sakit ay bisan kita lang magsulat sakit.
Dara mo ni bisan ro.
Oh.
Oh, sakit oh, wow dire.
Oh.
Di ka blood.
Wala.
Sila dire, dire.
So, sa ito ba?
Tay, ako na lang po dida, lagad ka man.
Taas ko dugo.
Ang imuhang dugo tama ra sa karon.
Paldo ka man.
Oh.
Maka maglain pamati wala man. Ang imong pressure taas na daan pagsaka sa dugo mo na to.
Paldo. Ay, insurance na ko.
Oray na ako.
Mukuha na dire, di na
Di na kapil.
kakaramdam, mura na kag
Okay na ako, masakit man oh.
Basta okay ka na, wala ka problema sa high blood ron.
Masakit oh.
On off mo na siya, on off ang high blood.
Eh, dili mo ko.
Unsa man ni?
Wala karton na kay singot ko kung kanon.
Ay, kita
Dili mo ko blood.
Dili lagi high blood dili daw.
Oh.
Ang high blood, sir.
Kung bisita sakit.
Bigla-bigla na. Pero dapat i-request na to sa imo ha, sakitan ka. Pero sa imo wala.
Oh.
Ibig sabihin, ready to kuha na siya ba?
Dili na. Dili na.
Oh, gaano na siya ba?
Nakaabang na, nakaabang na.
Unang ayo si kanang kuan kasuko. Kaya kung suko ka, mutaas man to imong dugo.
Stress ano, stress ba oh.
Di ang imong pressure taas, di mo nang mabuta, magani sa kada bang imong dugo ba nga musaka.
Oh. Uy, sakit na ani oh.
Taas dia mo high blood dia.
Nako nga ni sa na, masakit.
Sakit eh, basta siguro bisa dito.
Oh, wala na.
Ay, masakit ini.
Sakit, pati itlog ni Jerjer.
Sarap!
Kani kay imo ra ni haplas, ganahan ka. Kung gusto ka ni maka-discount ka ni, mura ka ni og tulo ani. Kay kuan man sir, 350, 300 naman.
Karang niya, dili to 50.
Di po madaw sir kay naman tay kuan power oil na.
Sino nga kuha plus? Kamo.
Lami kay na di ka magmahay ana.
Mapalit ko niya kay moro na makuha.
Kana magbiyahe bitaw ka, nya lahi mo pamati, haplas ni dayon diri ha.
Maharang pamaharang.
Haplasan nimo dira. Kaya mawala ang kuan ba? Uyogon lang na sir ha. Open nimo, uyogon na yun. Ana.
Pila ni Kemil?
150 ml. Pwede man na mo nakay sudlan dito gamay magdala ka unya ang imuha pong kuan ibili nimo sa kuan magamit mo sa balay.
Dito pala oh, ayahay ka ng duro.
Diri niya akon.
<laughs>
Padara ini. Ibanan ta kay
Silyo sir, nakasilyo na sir.
Ipadara lang ngayon, padara.
Ibanan ta kay siyempre laga to. Sige pang gasolina. Salamat, sir.
Okay, salamat po.
Mas kaya mo kwarta eh. Biyahero.
Dampor ko.
Tahan.
Sir? Oh, next.
Wala.
Ito pa.
Oh, kasi kailangan mo magpakwan, libre lang.
Aray,
Libre na Piris, libre.
libre Perez.
Ganyan. Lala sa inyo, mo palit libre.
Uy, warga mo nagparalit.
Yeah.
Libre massage.
Masa sila na, ako rin paralit niya ako. Wala na kumapalit.
Kala mo kung haplas, muna sa mga gamit na madali nimo. Pero kung wala pa kwarta, alam mo ipugos. Pero at least, na kay kuan.
Karasa eh.
Na kay idea nga.
Anong meron?
Ano, mo diha kung haplas.
Ano Massage ka.
Libre ko, vlogger, vlogger. Ya, libre hilot.
Oh, yeah.
Oh, kita ba mo?
Vlogger.
Oo.
Yan. Sana yung si sir, wala to mataga eh. Pero, sir.
Gano'n ka mo?
Oh, libre naman ang
Ako na na, kay makakuha ko imo.
Kuya, linya na kita diri, kuya.
Mga subscribe.
Para kita ma kailangan na akong kuhan. Para ko mo.
Okay, oy. Wala para sir.
Ako gamay. Oh, ako anak. Grabe ka daghan. Oh, relax konti.
Hmm.
Kabila konti.
Ah.
Oh, wala na.
Ano?
Oh, mga lamig na to.
Ay, ano, ya sila.
Ya, ibon dire, haplasan pa siya. Ayaw nagduot-duot kay mabunog mo na og iduot-duot nimo. Oh, welcome sa vlog ha, Byahelot Channel na taron diri sa kuan kaning munisipyo sa gitawag og Biliran.
Bunog.
Biliran, Biliran.
Masikat ak din sir.
Oh, ano diya? Kita na ka dito.
Kita ko niya.
Oh, wala na. Oh, pwede na mo gamiton imong dila. Kaya dila sa ginagamit sa pag-istorya. Kung na mga bukol, di ka ganahan mo istorya tungod sa panuhot. O kay gikuha na nato, istorya na ka. Oh.
Para, oy.
Oh. Ay kalimtik ko na, uyog ha.
Oo.
O ya, uyog lang ko danaw. Na. Isa isa sa.
Baka, oy. Oh, sir, dili sir, wala sir.
Isa isa.
Mamasad na rin.
Si Ma'am Day, kamu.
Diri na ya.
Kung diri ba? Misay.
Okay.
Adi naman banyos.
Buro. Ano yung pagkatala ko dili.